Bakit di po gumagana? Naranasan mo na bang ma-frustrate sa isang ATM machine? Ang ATM card ko ay luma na at ayaw nang basahin. Kaya napilitan akong gumamit ng bagong ATM na may biometric. Kaso first time ko, hindi ko alam. Tumagal ako ng 5 minuto sa harap ng makina. Nagsisimula na akong mapawisan. Tinatry kong hulaan yung proseso. Ayaw ko magtanong. Nakakahiya, baka sabihin ang bobo ko. Pero habang nagpapakabobo ako, may problema ako. Hindi ko makita yung pindutan para mag-withdraw. At doon na, ang pride ko bumigay. Lumapit ako sa guard. Tapos kinausap ko yung teller. Sobrang patient nila. Tinuruan nila ako, hindi pinagalitan. At sa wakas, nakuha ko yung pera ko. Ang sarap ng feeling. Binalikan ko ang teller at nagpasalamat pati sa guard. Sabi ko nga sa guard, natagalan ako mag-withdraw. Ang pagninilay natin, marami sa atin, lalo na sa edad 25 hanggang 40, ayaw magtanong dahil sa pride. Takot tayong magmukhang tanga. Pero ang pagtatanong, hindi yan senyales ng kahinaan. Ito ay senyales ng kagustuhang matuto. Ang aral, ang panandaliang hiya ay mas maliit kaysa sa aral na makukuha mo. Yatade! Ikaw, kailan ka huling nagtanong at natuto ng isang mahalagang bagay? I-share mo naman sa comments. Maraming salamat sa panonood ng ating Aral Mula sa Tahanan. Mag-follow na para sa mga susunod pa nating episode na siguradong may bago ka na namang matututunan.